Magandang araw! Ngayon magbabahagi ako kung paano ba kumuha ng data mula sa internet diretso. At yung pagkuha ng data na ito, ito yung mga data na sa table, nasa listahan siya. At sa ganitong paraan, kapag may nagbago doon sa listahan na yon, mababago rin nasa Excel mo. Okay. So mag-uumpisa tayo sa pag-open ng iyong Excel. Pagkatapos, yung default, andito siya. Nasa home. Pumunta ka sa data. Pagpunta mo sa data, punta ka dun sa Get Data. At pagkatapos, piliin mo yung From Other Sources. Pagkatapos nun, piliin mo yung From Web. Ngayon, mahalagang tandaan na kapag ginawa mo to, hindi lahat ng internet website pwede mo makuha yung data sa table. Kasi, syempre, sa security o seguridad, yung ibang mga data hindi nila pinapakita. So kanina, bago ko i-record yung video na to, naghanap na ako ng pwedeng website na pagkuhanan. So, papakita ko sa inyo ngayon kung ano ito. Ito ay NBA. Ayan. So, gusto natin mangyari, makuha tong impormasyon na to. Yan. Gagawin mo lang, pag nakuha mo ng website, copy mo tong address or URL. Yan. Copy mo. Tapos balik ka sa may Excel mo. I-type mo dito yung website. Pindutin mo yung OK. Pagkatapos, maglo-load yan. Kailangan natin siya ng antayin ng ilang minuto. Paminsan, mas matagal siya. Depende kung gaano kalaki ba yung internet o gaano kabilis yung internet o yung server. Kanina kasi nagsubok ako kumuha PBA, pero sobrang bagal. So, ayan, antayin lang natin. Yan. Ngayon, sa puntong to, ang mangyayari na lang dito, bibigay sa iyo yung mga nakukuha niyang data mula doon sa internet. Ayan. Hinahanap lang niya yung mga ipapakita niya sa yung option. Pag nakuha mo na yung option na gusto mo, meron kang option din na mamili kung meron ka bang babaguhin doon sa table na yon o wala. So, kanina, ang hinahanap natin ay yung listahan ng mga player. Ito, nasa table 1. Yan. Pag gagawin mo lang, kung meron kang gustong baguhin, transform data. Pero dito, gusto natin gawing napakasimple lang, i-load mo lang. Yan. Mo lang yung load. Pag ginawa mo yan, makikita mo tong message na to. Tapos, kusa na niyang ilalagay yung listahan dito sa Excel mo.
Okay, ayun dyan na siya. Compare natin ha. Jayson Tatum, Jrue Holiday. Ayan. Diba? Ngayon, imagine mo na lang siguro after mga ilang taon, kung ito pa rin listahan na pinagkukuhanan mo, magbabago yan. Siyempre may mga bagong player, meron sila mga bagong information sa bawat player. So ayun. Again, pag kukuha ka ng data sa internet, pwede mong gamitin to kung gusto mo yung table na makukuha mo ay mag-update kusa. Punta ka lang sa data, get data, from other sources, tapos from web. Pagkapunta mo sa from web, lagay mo yung website kung saan mo gusto kuhanin yung data at piliin mo sa mga option na lalabas kung anong data yung gusto mo kuhanin. Ayan, yun lang. Maraming salamat.